Ano yan?
Ang laki!
Ano yan?
Lapu-lapu! Yan o! Ang laki lapu-lapu!
Ay, saan? Saan?
Uy!
Oh! Ay!
Oy! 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 Oy!
Ay, ay, ay!
Mamaw lapo! Bato lapo! Eto na!
Laki, mga luma.
Rikitiw! Ate Laura, eto na!
Bakit?
Sabay tawa eh.
Bakit?
Wala ako. <laughs>
Dito tumingin. Nag-i-intro nga tayo. What's up?
Maagap nga mo ka, ano?
Ako muna magsasalita.
Magap na naman tayo tinanghali.
Ano nga pala.
Ngayon.
Teka lang, wait lang.
Teka lang, nag-i-intro ba? Eh, may nasimanda kay David. <laughs> Oh? Binigwas, dandahan-dahan. <laughs> Okay. What's up sa inyo mga kagulay? Another day, another fish. Kasama natin ngayon si David at nandito kami sa tulay. Dalawa lang kami magkasama.
Uy, hindi niyo ko sinama ang putang ina niyo.
<laughs> Andiyan ka pala. Andiyan ka nga pala. Kasama pala namin si Angler Mars.
Hindi niyo kasama, hindi niyo ba alam kasama niyo ang MVP?
Yeah. <laughs> Si Mr. MVP. Angler Mars. Yan.
Hindi ka.
Ano pa hinihintay natin? Fish on, mga kagulay.
Mula sa puwitan. I love it.
I love it.
I love fishing talaga. Nice one.
Ayun ang tinutukoy niyo.
Huwag mo na eh.
Uy, makopyright ka.
<laughs> Kaya mo na.
<laughs> Kanino tayo yan? Makopyright ka dyan. <laughs> Huli yata. Next time.
Panoorin mo, lalaw.
Ano naman yan?
Nikon fish.
<laughs>
Oh, good size oh. Oh, nice one.
Undaw, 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 undaw.
Nikon fish. Nikon fish.
Nakabinyag na agad.
Ayan na po, master. Strike one. Nice one.
<laughs>
Nikon fish. Good size.
Bulaan ka.
I love it. Yun, huli. Yun, malaki.
Malaki.
Huli, huli, listahi pare. Huli pare. Ayan oh, nalaban oh.
Oh. Sandali, sandali.
Huli pare. Huli pare. Yun oh, nalaban oh. Oh, lapo to.
Ano? Malaki, malaki.
Good size.
Eh, ano yan? Ano yan? Oy, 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 oh.
Oy! Oy! Oh! Ay!
Oy, ay, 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 nakawala. <laughs> Ayun, oh, ayun, oh.
Putang ina. Ayun, ayun. Dakmay, dakmay. Makakayanin. Nasaktan naman yun. Broken yan, broken. Ayun, nasaktan ang hihina na lupaypay.
Wala na.
Ayun, ang laki!
Wala na, sayang. <laughs>
Sayang! Sayang!
Putang ina.
Nakawala ang talingan. Sayang, malaki-laki yung mga kagulay kumpara sa kanina.
Malaki, malaki. Malaki.
Ay!
Putang ina. Malaki ano?
Ay mga kagulay, naglipat kami dito sa spot namin kung saan nakahuli kami ng talakitok ni Angler Mars. Ganda dito, boy. Hey. Angler David from PTB Anglers.
Yo, what's up mga kagulay? Asu horse. Meow, meow, meow.
Nakakachamba ka na naman, Totoy.
Obliba mga angler!
Obliba!
Obliba! Ahu! Ahu!
Oy!
On.
Fish on kay David! Ang laki niyan, boy!
On!
Yay! Angas!
Ayan oh.
Ang laki nga!
Maganda puti.
Tingin daw.
Kuya, wag ka dyan, kuya. Pag yan ay nakawala pa, ilagay mo na yan.
Siya nga ano.
Di ba, Goryo, nakahuli tayo dun na sayang.
Hawakan mo, hawakan mo.
Eh! Ito na yun.
Bulaan ka, bulaan ka. <laughs> Bulaan ka.
Oh, ito na. Nalalaban nga. Nagaray oh. Ang lakas oh.
Ano?
Putang ina, nagaray.
Ano yan?
Ano to?
Ano to? <laughs>
Talakitok to. Talakitok to. Ayan oh. Nalaban oh.
Talagubang, talagubang.
Power! Ano to?
Ano yan?
Ang laki!
Ano yan?
Lapu-lapu! Ayan oh. Ang laki lapu-lapu.
Ay, saan?
Uy!
Wow! Wow!
Oy! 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 Oy!
Ay, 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 ay!
Oy! Oy! Oy!
Ay, ay, ang laki niya!
Oy! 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 Mamaw lapo! Bato lapo! Heto na!
Ay, gigil na gigil.
Heto na! Rah! Dumi! Woo! Laki!
Nice one!
Oh, laki!
Nice one!
Ang pangako kay Ate Laura, heto na! Ang lapu-lapu mo!
Ang laki, ang laki!
Ang laki lapo! Shoutout kay Ate Laura. Ang pangako ko, andito na, paparating na.
Ang laki!
I love it! Ang hilab ng lapo.
Ang laki nga.
Ang laki oh. Kita mo naman oh. Oh, laki. Ang lakas pati. Biglang hinila eh. Sirit na eh.
Uy, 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 yung akin, yung akin. Teka lang, teka lang.
Ay, dadali ko na, dali ko na.
Meron ba? Uy, putang ina. Akin, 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 akin.
Oh, dali, dali.
Akin, akin, akin.
Bigwas agad, bigwas. Lapo din yan, lapo din yan.
Wala.
Na-prank. Laban oh. Nagaray oh.
Ano na naman yan?
Huli, huli, huli.
Ano na naman yan?
Huli, huli. Lapo na naman.
Uy, ang laki! <laughs> Ang laki, ang laki.
Ay, tagay, tagay.
Teka, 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 teka.
Dali, makawala.
Teka. <laughs> Ang laki, mga luma.
Ate Laura, eto na.
Eto na, Rikateo.
Ang lapu-lapu. Abaw. Ay, huli na naman. Nilaro ko lang na naman.
Nakakachamba ka, Totoy.
Ay hilab. Lapu-lapu aray.
<laughs> Wala stick na yan.
Ay, putang ina.
Sa akin, puro basura na huhuli ko ngayon, ah.
Ay, swerte yung basura at dumaan. Iniilag ko lang sa basura nga na eh.
<laughs>
Ay, nagkalapu-lapo bigla.
Tingin daw, tingin daw.
Ay, magic.
Ang laki. Ay, hindi. Mas malaki yung isa.
Mas malaki yung isa, pero good size.
Ah.
Ah.
Hey.
Eto na, picture.
Angas. Wait lang, wait. Ano, nakaana si Ana.
Di na ako hambog niyan.
Nakadalawa si Ambong.
Hindi na ako hambog. Hindi na ako hambog niyan.
Nakadalawa na si Ambog.
Nakadalawa na ano, nakadalawa na ano.
Hindi na ako hambog niyan.
Ay no?
Kakapatak lang uli.
Pag nakalima ka, hindi ka na hambog.
Ayun. Yan ang pangako.
Yan.
Kailangan makalima. Tatlo na lang po.
Hindi na hambog.
Hindi na hambog.
Boy, ang hambog mo lang ha.
Uy, tunay, tunay, tunay.
Tunay ba yan?
Ah, lakas oh.
Ang hambog mo na.
Nakakatatlo ka na, Totoy.
Joke lang po. <laughs> Puta plastic.
<laughs>
<laughs> Akala ko yung huli oh. Di, pero may talakitok na mga ano. Kita mo lumabas yung palikpik ano. Hindi na andun nga.
Bulaan. Bulaan ka, Totoy.
Naghahabol lang.
Hambog mo.
Hambog mo.
Aray ko.
May bala ko.
Ayan, fish report tayo mga kagulay. Maghapon na tayo. <laughs> Ito ko nakuhuli. Putang ina. Ayop na yan.
Aray ko.
Aray ko. Ako po ang tagalinis ng dagat na madumi. <laughs> Hindi madumi.
Tupad anglers.
<laughs> Ako ay kasama ko sa Tupad Anglers. Tagalinis ng maduming tubig. Ako ang tagahakot ng basura.
Ah, puta nga, ang laki. Laking basahan mo. Ah. Ay puta, nabigat nga.
Nakadali ng lapu-lapu si David. Kaya mga kagulay, wala tayong nahuli ngayong araw. Si Angler Mars at si David lang ang nakahuli. May nahuli akong talingan kanina, maliit. Binigay ko doon sa bata kasi umiiyak siya. Tapos ito pa, ang mga nahuhuli ko, mga basura eh. Ito ang pinakamalaki na nahuli oh. Isang plastic na puno ng diaper. Yan. Sana iwasan nyo ang pagtatapon sa mga ilog-ilog, dagat-dagat ng mga basura. At talagang <laughs> ito pa yung mga nahuli ko, ayan. Yan. Yun. Tu, yan. Yan pa. Ang dami kong huli. Yun. Si Angler, tamang gupit ng kuko.
Pwede na pagtaniman ng mustasa.
<laughs>
Ay, inang.
Tingnan natin ang huli ni David. Marami na huli si David eh.
Maliliit na ano.
Madaming nahuli si David. Oops. Yun. Lapu-lapu. Par. Ang dami ay talingan. Yun, sabay ito naman ang nahuli ni Mang Biyo. Ang laki. Laki boy.
Ang ganda niya, no?
Lapu-lapu. Dalawa yan, dalawa yan. Yung isa nasa cooler. Ito oh. Oh. Nalaglag ano, basa. Sira. Ang laki. Ay mga kagulay, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit next time. Ano nga, David? <laughs> Peace and love. Whoop whoop. Ang laki mga lawa.
Rikititiw! Ate Laura, eto na!
Ito.